Posibleng hindi ma-offend ang babae kahit ikumpara mo siya sa anong hayop. Go.
Pusa.
Ano ang pwedeng mangyari sa'yo matapos ang ilang oras ng pag-iyak?
Mamaga yung mata.
Usually, kanino ka nakikipag-appointment?
Sa boss.
Nangako si Mr. kay Mrs. na titigil na siya sa anong bisyo?
Pag-inom.
On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano kabango ang hininga mo pagising mo?
7.
Let's go, Elijah! Posibleng hindi ma-offend ang babae kahit ikumpara mo siya sa anong hayop. Sabi mo yung pusa.
Pwede, pwede.
Diba?
Good answer.
Andyan ba ang pusa?
Good answer.
Ano ang pwede mangyari sa'yo matapos ang ilang oras ng pag-iyak? Siyempre, mamamaga ang mata mo. Ano sabi ng survey?
Tama.
Wow!
Sanay tayo dyan. Sanay tayo dyan.
Usually, kanino ka nakikipag-appointment? Sa boss.
Sa boss.
Nandyan ba yan?
Pwede.
Wow!
100 na.
Nangako si Mr. kay Mrs. na titigil na siya sa anong bisyo sa pag-iinom. Ano sabi ng survey?
Yes, sir. Yes, sir.
On a scale of 1 to 10, gaano kabango hininga mo pagising mo? 7, sabi mo. Ang sabi ng survey natin. Oh, yeah. <laughs> 48!
Thank you, Jeff. Thank you.
48 to go, Elijah. Let's welcome back Miguel. Miguel, Miguel. Miguel, pasensya na.
Let's go.
Kasi wala masyadong nasagot si Elijah.
Wala?
Wala masyado.
Mga ilan kayo, Dong?
So, marami-rami pa ang hahabulin mo.
Mga ilan kayo?
Malapit sa 200. Ready?
Ready?
Okay. Si Elijah ay nakakuha ng 152. So meaning 48 to go.
Wow.
And at this point, makikita na ng mga manonood ang sagot ni Elijah. 25 seconds on the clock, please. Posibleng hindi ma-offend ang babae kahit ikumpara mo siya sa anong hayop. Go.
Ahas? Mm.
Ano ang pwede mangyari sa'yo matapos ang ilang oras na pag-iyak?
Masaya ka na.
Usually, kanino ka nakikipag-appointment?
Sa boss.
Bukod sa boss.
Sa girlfriend.
Nangako si Mr. kay Mrs. na titigil na siya sa anong bisyo.
Pagsisigarilyo.
On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano kabango ang hininga mo paggising mo?
2.
48 to go, Miguel. Let's go. Posibleng hindi ma-offend ang babae kahit ikumpara mo siya sa
Ahas. Sa ahas.
diba?
Kasi Medusa parang sexy. <laughs>
Oh, ayo. Yung pala yung tumatakbo sa isipan mo.
Yun. Hindi ano, hindi negative.
Well, honey, para ka ng ahas ngayon, ha?
<laughs>
Ayan, nandiyan ba ang ahas? Wala, wala, wala.
Kala ko top answer.
Top answer, pusa. Ang number 2 ay ibon.
Ibon.
Ano ang pwede mangyari sa'yo matapos ng ilang oras sa pag-iyak? Sasaya ka na siyempre. Masaya ka na. Ang sabi ng survey?
Para sa akin.
1.
Yes!
Ang top answer, <laughs> ang top answer, mamaga yung mata. Usually, kanino ka nakikipag-appointment? Sabi mo sa girlfriend mo?
Oh. Nandiyan ba ang girlfriend? Wala rin. Top answer ay doktor. Nangako si Mr. kay Mrs., titigil na siya sa anong bisyo. Sabi mo ay paninigarilyo.
Paninigarilyo.
Ang sabi ng survey. There you go. Top answer, pag-iinom. Number 2 ay pagsusugal.
Ah.
On a scale of 1 to 10, gaano kabango ang hininga mo paggising mo? Ang sabi mo ay 2. Ang sabi ng survey,
35 ba yan?
yan. Ang top answer ay 5.
Sorry, sorry.
Anyway, it's alright, Miguel. Nanalo pa rin kayo ng 100,000 pesos. Congratulations, Team Lagim!